Mahirap talaga. Pag yung mga kasama mo sa bahay, gamit lang ng gamit ng electric fan. Hindi naglilinis kahit puro alikabok na. Parang ako lang yung may third eye sa bahay. Ako lang nakakakita ng mga dumi. Puro TikTok. Puro cellphone. Wala talagang naririnig. Tiyan mo, puro alikabok na, oh. 10 taon na ata itong di nalilinis. Wala talagang mga pakiramdam. Puro cellphone talaga mga kasama mo sa bahay. Tanghali na, hindi makapagsaing. Wala. Walang mga pakinabang. Puro kain lang ng kain. Puro gamit ng electric fan, kaya laki-laki ng bill sa kuryente. Wala, parang mga walang naririnig. Hindi na lang, wag na lang bayaran yung kuryente. Para walang ano, walang liligpitin. Ano, cellphone lang kayong cellphone? Imbes na gumagawa ng assignment, puro TikTok. Wala talaga, wala nang pag-asa sa bahay na to. Ay, naku. Wala.